Bombo Radyo Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents.
Mga Kabombo Kasar Nation, sa atin pong Christmas Around the World special ngayong araw, atin pong itatampok ang isa na naman pong bansa, ang Zambia. Alamin po natin kung ang pagdiriwang ng Pasko sa Zambia ay kapareho ba ng pagdiriwang natin sa Pilipinas. Alamin po natin yan sa inihandang special report ni Bombo JC Galvez.
And of course, we enjoy worldwide Christmas in your country, especially in most of the African.
Ganito'y pagdiwang ang Pasko sa bansang Zambia. Ngunit marami sa atin ang curious, ano ba ang bansang Zambia? Saan ito matatagpuan? At kung paano nga ba ginugunita ng mga Zambians at Filipino community ang Pasko doon? Ang Zambia ay isang landlocked na bansa na matatagpuan sa Southern Africa nang nasa border ng Tanzania, Mozambique, Zimbabwe, Botswana, Angola at Democratic Republic of Congo. Kilalang bansang ito sa mga malalawak na lawa, talon at masaganang wildlife. Dito rin matatagpuan ang isa sa 7 natural wonders of the world, ang Victoria Falls. Mas kilala ng mga lokal sa tawag na Mosi-oa-Tunya o The Smoke That Thunders na matatagpuan sa pagitan ng Zambia at Zimbabwe. Tinatayang nasa mahigit 21 milyon ang populasyon ngayon sa Zambia o 0.26% ng kabuuang populasyon sa mundo. Malayo rin kung ikukumpara sa populasyon sa Pilipinas, kung saan tinatayang nasa mahigit 115 milyon ang dami ng tao sa bansa. Ngunit ang tanong ngayon, paano ginugunita ang Pasko sa bansang ito? Nakapanayam ng Bombo Radyo si Bombo International News Correspondent Noel Celudo para ilarawan sa atin ang pagdiriwang ng Pasko sa Zambia. Ang Pasko sa Zambia ay hindi pinagdiriwang tulad ng ginagawa sa ibang bahagi ng Western world. Ang pinakamahalagang araw sa bansang ito ay ang December 24 o bisperas ng Pasko. Maraming taga-Zambia sa bisperas ng Pasko ang nananatili hanggang hating gabi upang sama-samang ipagdiwang ang kapanganakan ni Jesus at bahagi ng 22 to 28 day season kung saan sa Christian calendar ay kilala bilang Advent. Christian country din kasi ang Zambia kung saan sesentro ang Pasko sa simbahan. Dito masasaksihan ang tunay na kapistahan kung saan hinihikayat din ng mga bata na magdala ng regalo sa simbahan upang ibigay sa mga kapos na bata na nakatira sa mga lugar na mahihirap o sa mga ospital.
Zambia is mainly a Christian country, so most locals, together with their families, usually go to church on Christmas Day. During the church service, nativity scenes are usually acted out. But here in Zambia, the celebration is not really that lavish compared to how we celebrate Christmas in the Philippines. You'll find Christmas decorations mostly at the malls only, and gift giving is not as generous as well.
According to statistics, 70% of Zambia lives in extreme poverty, so gift giving is not a forefront here. Although children are encouraged to bring gifts for the less fortunate. Yeah.
Ang Pasko sa Zambia ay nagaganap tuwing summer dahil ang bansang ito ay nasa Southern Hemisphere. Nagiging luntian at mas mayabong rin ang mga lupain sa season na ito. Kapareho sa Pilipinas, hindi rin mawawala sa Zambia ang Noche Buena. Dito nagkakaroon ng pagkakataon ng bawat pamilya na magsama-sama at kumain ng sabay-sabay.
Dito sa Zambia, yung staple food nila is, they call it shima. It's a cornmeal. But pag mga ganitong espesyal na okasyon, usually yung hinahanda nila yung pang special na okasyon yung rice sa kanila. Tapos they do love rice, barbecues, steaks. So meron din sila. Yun yung hinahanda nila usually during Christmas.
Curious din tayo kung paano nagsasalo-salo mga Pinoy sa Zambia tuwing Pasko.
Well, kami namang mga Pilipino dito sa Zambia, the Filipino community, we usually hold a Christmas Eve dinner get together, usually December 24. So, December 24 ng gabi, nagtitipon-tipon kami to celebrate Christmas. Nagkukumustahan lang. Yung iba nagdadala ng mga, kung ano yung mga, kung may time silang magluto, nagdadala sila ng kanilang mga special menus to share with the Filipino community. Siyempre, hindi nawawala yung lechon, yung karaoke.
Bilang isang bansang Kristiyano, si sentro sa Zambia ang simbahan tuwing sasapit ang Pasko. May caroling din sa bawat daan at kalsada para sa kanilang charity. Nakaugalian rin tuwing Pasko na pumupunta ang mga bata sa isang bahay at ang mga matatanda naman ay pumupunta sa ibang bahay upang magkaroon ng party, magsaya at kumain. Dahil nalalapit na rin ang Kapaskuhan, babatiin tayo ng ating international news correspondent ng Merry Christmas gamit ang lingwahe sa Zambia.
Yung Merry Christmas sa kanila is Christmasi Yabuino.
Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radyo Philippines.